Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel, ANDYS Vlog. Ito, talagang patindi ng patindi, painit ng painit, mga kaibigan, ang pagtuklas sa pagkatao dito ho. Tunay na pagkatao ni Senior Agila na leader ho ng kulto diyan sa Kapihan. Dito sa video ito, mga kaibigan, ay matutuklasan natin ang actual video na demo kung paano magpaanak itong si Senior Agila. Nako po, kagimbal-gimbal, magugulat kayo. Kaya pala maraming sanggol na wala ng buhay na natagpuan diyan sa Kapihan. Ay ito po ang dahilan, mga kaibigan. Kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung nagustuhan nyo po. Ako'y muling nakikiusap, mga kaibigan, kung pwede lang ho. Patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito. At nang sa ganun ho, lubos nating maunawaan. Eto na! Samahan niyo po ako, mga kaibigan.
Ating tawag dito, i-demo kung paano sila nagpapaanak. Meron silang mga kumadrona. At isa na doon ang nagpipiling-piling na doktor na kanilang Diyos at yung isang undergrad sa pagkadoktor na doktor na siya sana ngayon kung hindi siya sumunod at nakinig sa mga propaganda nila ni Jey Rence Quilario. So, eto ngayon mga kaibigan ko, ide-demo natin. Ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Palakpakan tayo. Ready na ba kayong makita kung paano nagpapaanak ang kultong tutuwanto sa bundok ng Kapihan, mga kaibigan ko? Ngayon, andito si Jey Rence, no? Mga kumadrona nito. Una, tutulungan nila, isa pa muna. Isa pa muna yung ano, saglit ha. Makita nyo talaga.
Yan. So, ito muna. Ngayon, di, masakit yung ano na. Ito yan si Buntis. Ito yan nakabuka. Diyan si Jerins, andito yung ano, andito yung kumadrona, diyan yung doktor. Tatlo silang mga kumadrona, mga kaibigan ko. Okay. So, nahihirapan siya. Nahihirapan na siyang ano. So, una yan, ganito muna. Ganyan. Itutulak yung, tutulak ng kumadrona. <coughs> Tulak ng kumadrona yung ano. Pasasabayin, pairihin. Umiri ikaw, buntis, ano. Gamitin ko si Jackie na isang buntis. Ano, Jack? Sige, Jack. Unto, dahil, unto. Umiri ka, umiri. Ganyan. Ganyan, ano. I-push ko yung tiyan as in the full force talaga. Na minsan pa nga, gaganon na. I-push. No, i-push. Ganon din dito. Ganon din dito. Yung isa din. Ipupush, ano. Ipupush. Ganyan. Push yung bata at habang umiiri. Ngayon, hirap na hirap na si Kumandrona, ano. Ito yung mukha. Ganyan siya. Ito yung tiyan. Sasakay ngayon si ano, ganito. Sige, iri, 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 iri. Ay, hindi ako naghugas ng, la, wala ba ko naghugas og lubot? Nakatumara ba ko sa candy nga taikanding? Pasensya. So, yan. Sasakay ngayon, ano, ganito yan, pagpaanak. Hala, i-push talaga ang ganyan. Full, na ganyan talaga. I-push habang umiiri si Jackie. So, ngayon Jackie, tignan mo Jackie kung tama ba yung aking ano. Ito yan sa mukha niya. Ay, pasensya Jackie. Wala naman akong tuway Jackie. So, sige lang. So, yan. Hirap na hirap na. Pinawisan na si Kumadrona. Pinawisan na. Ganyan. Sige, ganyan. Push! Talagang push. Sinong bata sa loob ng tiyan na hindi siya hindi siya na nagkabali-bali or hindi siya napatai sa loob? Dahil ganyan, ganyan ang pagpupush, ganyan, hanggang sa ano. Ang ano naman, si Jackie namang buntis, nagrereklamo, ay, hindi na ako makahinga. Kagaya ngayon sa akin, hindi na ako makahinga. Habang pinapairi mga kaibigan ko, ganyan talaga. Ganyan, ganyan. Hindi naman ganun ang pagpapaanak, mga kaibigan. Yan ang klase ng pagpapaanak sa kapihan. Ngayon, ito naman ako. Ako naman si Jerins, no? Ako naman si Jerins. Hanggat hindi pa lumalabas yung bata, Ako si Jerry, ako naman yung dudukot sa ano, dudukutin, ano? Ganon sila nagpapaanak ngayon. Sabihin niyo sa akin na mabubuhay nga ang bata after na mailabas. Hindi ba lasog-lasog na ang bata, no? From here, gaganunin. Tapos dito, nasasakyan pa ang mukha.
Okay, alright. Heto na naman tayo mga kaibigan. At siyempre, shout out at maraming salamat. Dayan Dantes, ipahintulot to ang paggamit ng iyong video clips. Ha? At heto nga po, nako po matindi. Suportahan po din natin yan. Si Dayan Dantes. Bueno, dire-diretso po tayo, talagang nakakagimbal. At kung totoo man ho ito, mga ginawa nito na dinemo, na actual video na pagdemo at tungkol ho sa pagpapaanak ng illegal nitong si Senior Agila, naku po, ay nakakabahala itong ganito. Bas kung nangyari man ho ito at may katotohanan, ay basta na lang ho ba ganito? Mababaon sa limot? Walang mapaparusahan kung sino ang ikangay mga sangkot dito? Sapagkat ito ho ay malaking katanungan at nung nagdaan diyan sa Senate hearing ho. Ay isa ring mainit na usapin ay bakit mga bata, sanggol, talagang karamihan ay wala na pong buhay na di umano nandiyan sa ika nga po'y kapihan na natagpuan. Di umano pa noon. Ba't nagkaroon po ng pagkakataon kaya nakumpirma? Hindi na ito di umano eh. Itong si Senador Ronald Bato na bisitahin upang mapatunayan kung talaga nga ba na ayon sa mga testigo, impormasyon na nakuha sa mga testigo ay mayroon na libingan diyan. Na ika nga po'y sa kapihan na puro mga bata na inosente. Ha? Yung ika nga po'y kapapanganak pa lang ay wala ng buhay ng nilabas, mayroon po diyan sa kapihan at yan po ay on the record din. At mayroon po tayong vlog diyan na pinuntahan ni Senador Bato Konfirmado.
But ayon po kung tayo ay magbabatay dito ho. Ito ay importante rin nating mahalaga na masuri. Kung tayo ho ay magbabatay dito ho, sa bagamat dito sa video na ito nating pinakita, ay ito po ay actual video na pagdidemo ni Ma'am Dantes, ni Mama Dayan Dantes tungkol dito ho na siya di umano ang nagpapaanak kasama ang ilang kumadrona nitong si Senior Agila. Naku po ay matindi ang kalokohan talaga nito, ano, kung ito ay may katotohanan, mga kaibigan. Sapagkat ito ay ayon sa rolling ng video, ay kagimbal-gimbal ho ito. Nakakaalarma na kailangang mapanagot dito kung sino man ang mga nababanggit na kumadrona diyan sa video na yan nakasama ho ni Senior Agila. Ito po ay hindi gawain. Hindi gawain ng matinong tao. Bagkus siguro ay sa <laughs> nabalot ito ng doktrina, ng paniniwala, ng maling paniniwala na ika nga po iginawad nitong si Senior Agila. Na kahit alam ho mali, kahit alam nila na mali ang kanilang ginagawa, kung magbabatay ho tayo dito sa ika nga po'y aktual na demo kung paano magpaanak. Naku po, ito po ay malaking kasalanan. Datapwat sa punto pong ito, kung nangyari man ito, sana ho, ay hindi ho ito nagtatapos. Dapat mabigyan ho ng pansin kung anuman mga impormasyon ang lumalabas dito na ika nga'y sinusuportahan ng mga buhay na testigo na may kaugnayan dati diyan na umalis, tumiwalag sa kulto na sa pamumuno ni Senior Agila. Dahil napaka number one po na strong, napaka number one kagamitan, bago masolve ang isang kaso, number one po ay impormasyon. That's why ito, mga impormasyon po na ito, kailangan bigyan ng pansin, mga kaibigan. Ito mga testigo na ito na naglalantad na sa ating social media na talaga pong nangyayari at sila ang magpapatotoo dahil sila ay may kaugnayan before dito kay Senior Agila, diyan mismo sa loob ng kapihan, mga kaibigan. Ito ay hindi po gawain ng matinong tao, bagkus gawain ito na ika nga po'y iba ang pananaw sa buhay. That's why diyan po pumapasok yung kulto, mga kaibigan. Kung hindi ho ito ika nga po'y mapuputol, ay patuloy pa rin ho ito na mambibiktima ng mga inosente na ika nga po ay gustong mabuhay ng normal. Subalit pinagkakaitan ho nang dahil ho dito kay Senior Agila. Sa kanyang paniniwala ay nagkakaroon po na ika nga po ay maraming buhay ng mga inosenteng kawawang nasa loob pa ng tiyan. Hindi po makalabas ng normal. That's why kung magbabatay po tayo diyan sa actual demo tungkol ho sa pagpapaanak ni Senior Agila, ay siya po mismo ang kumikitil ng buhay ng mga sanggol na diyan po mismo sa loob pa ng tiyan. Maliwanag po mga kaibigan, hindi ho ako ang nagsasabi. Nagbabatay po tayo dito sa ating mga video na pinapakita. That's why sinusuportahan pa din po ito mga kaibigan. Sinusuportahan pa din ito mga kaibigan ng unang natalakay diyan ho sa Senate hearing. May mga buhay na testigo na nangyayari po mga kaibigan. That's why ito po ay karagdagan pa rin ng mga suporta bilang ebidensya na nagpapatunay na talagang nangyayari po ang sinasaad diyan sa video po na yan mga kaibigan. Nako po, isipin mo, gaano kasakit yung naglilebor ka pa lang, nakakaramdam ka ng hilab ng tiyan, ay masakit na masakit na po yan mga kaibigan. Hindi po ako nakaranas niyan ha, ayon po sa ating pagsusuri. How come na ikaw po ay gaganunin? Sa ika nga po yung makikita natin sa video na yan. Kaya pala ang dahilan. Yun, dito pumapasok yung mga katanungan, bakit maraming sanggol na ika nga po ay nakabaon diyan sa kapihan ay tumutugbaho na mayroon nga po nangyayari na ganito po. Ito po ang sanhi, mga kaibigan. Nako po, Diyos ko po, Rode Manlabirhin, Santissima, hindi ko mawari ang ginagawa nito, mga kaibigan. Sana po mga kaibigan na hindi lang puro ika nga po'y pag-iimbestiga. At sana ho ay hindi sila nakatuon sa ika nga po'y kung sino lang ang dapat parusahan tungkol ho doon sa mga ibang kaso na dapat ikaso. Dapat ay lalong lumawak po. Hindi man naman tayo nagmamaalam po. Sana ay lalo pong lumawak ang pag-iimbestiga po dito dang sa ganun po, matukoy lahat po kung ano man dapat kaso ang dapat ika nga po'y ikaso dito sa lahat po ng pinuno na ika nga po'y kulto diyan sa kapihan sa pamumuno ho ni Senior Agila. Okay, alright. Sana po ay naiintindihan nyo ang aking mga punto de vista dito sa ating pagtatalakay. Kung naniniwala po kayo dito sa babae na ito, mga kaibigan, na pinakita ko diyan sa rolling ng video, ay pwede ho kayo mag-comment, magbigay ng public opinion diyan sa comment section kung naniniwala po kayo. Kung naniniwala rin po kayo na inosente itong si Senior Agila, pwede po kayong mag-comment, huwag kayong matakot na magbigay po ng public opinion diyan sa comment section. Basta't lahat ho na inyong mga public opinion ay buong puso ko hong irerespeto. Okay, shoutout po muna tayo at bibigyan natin ng daan ito. Talagang pinaghandaan ko. Dahil alam po natin ay ilang pagtatalakay na tayo ay kinukulang po tayo sa oras. That's why ngayon po ay bibigyan po natin ng pansin upang magkaroon po ng kahit kaunting oras para na sa ganon ay mabanggit naman ng inyong mga pangalan at public opinion. Okay, ha? At E.B. Franklin, shoutout po at maraming salamat. At sabi niya, so funny, dapat lang doon na lang siya sa paggamot and doktor ay kasama niya. Ay, ito nga yun ha. Talagang kahit ako ho, ang public opinion ko doon ay tumutugma din ho at public opinion din ng ating mahal na masugid na taga-subaybay, bashers man o hindi. Sapagkat doon no, kung maaalala nyo ho, sa hindi pa nakakapasyal, diyan no, sa upload ko last night na gustong palabasin ng kulungan itong asawa ni Mamerto Galaneda, subalit ayaw naman ng Senado sapagkat ang katuwiran ho nitong asawa ni Galaneda ay may sakit. Oh, <laughs> ang sabi ko nga po, ang punto de vista ko doon ay swerte nga nitong nga nasa kulungan na to na si Senior Agila sapagkat kasama niya, I'm very sorry, nitong si Mamerto Galaneda sapagkat kasama niya ang doktor. Oh, ay sabi niya ay nagpapagaling ng may sakit ito nga si Senior Agila. Bakit hindi mapagaling itong si Mamerto Galaneda na nandiyan ho sa kulungan? Yan po ay punto de vista ng ating mga ika nga po'y nagbibigay ng public opinion at siyempre ganun din po ang akin. Okay, buhat naman dito kay sa ito, kay User. Pasensya na kung yung pangalan nyo, nakalagay kasi user dito eh. Sana kayo na lang ang naging biktima ng papa mo para malaman mo ang kasamaan ng papa mo. Ayun o, kita nyo ho.
Dito ho sa comment section ay aking nireview na ito ay humahanap ako ng kakampi dito sa side ho ng Mamerto Galanida at Senior Agila. Wala po akong nakita. Gusto kong basahin, but wala po akong nakita. Puro against lahat po ang mga komento. Huwag palabasin, kailangan niyan ikulong habang buhay. Ayun, sabi niya, buhat kay Ili Costales. Ili Costales, maraming salamat po. Buhat kay Maribel. Maribel, shoutout po at maraming salamat. Yan, inutos kasi ng Diyos daw. Siya titikman lahat mga minor de edad para nakalangit sa mga bata. Ayun na, inutos ng Panginoon Diyos upang siya gano'n na. Ang lahat po ng inyong mga public opinion ay buong nirespeto ko po. Karapatan niyo po yan kahit ano pa. At last po tayo at kukulangin tayo sa oras. Sabina P. Sabina, shout out at maraming salamat. Para sa akin, hindi dapat palabasin si Galanida. Kailangan panagutan niya ang mga ginawa niya ang mga inosenteng mga bata na ikangay ay nabuso. Ayun, maraming salamat Sabina sa iyong public opinion. Okay, pasensya na po kung kaunti lang ating nabasa. Kukulangin ho tayo sa oras, mga kaibigan. At sana ho, sa lahat pa ng hindi nakakabisita sa aking mga upload last night at ilang hours po ang nakakaraan, pakibisita nyo po. At pwede nyo i-like po. Napaka-importanteng mahalaga ng isang like nyo, mga kaibigan. Abangan po natin at tayo po ay magbibigay kung pipilitin po natin ng latest update sa pag-aresto kay Arnie Teves. At siyempre, sa lahat po ng ating mga tinatalakay, mga kaibigan, abangan po natin at mas kahindik-hindik at ika nga po ay kapanapanabik ng mga video pa ang matutuklasan po natin dito sa ika nga po ay sa leader ng kulto na si Senior Agila, mga kaibigan. Maraming salamat po at pagpalain po tayo lahat. Wala na tayong oras. Pasensya na po kung binilisan ko. Diyan po sa comment section, pwede po kayo mag-iwan ng public opinion. Sabay-sabay po natin i-like ang video na ito. Maraming salamat po at palakpakan.